Guys, anyong sa inyo. <laughs> Ito pala yung gawa namin, oh. Actually, bagong item na siya, pero same lang yung mukha. Pinalitan lang. May pinalit lang. Tingnan niyo, pakita ko. Sabi ni Pujang Nin, Chinalin, pag andyan na yung bagong item, kasi bago kasi ang molding niya or ang kumyong, ang molder pala, molding. Nako, tsala na daw yung isa. <laughs> Kasi tatlo kami, dalawa na lang daw ang gagawa kasi wala na daw po. Kasi dati ang daming po or bore. Ay, Diyos ko. Puro naman kami rework ngayon. Wala ngang po. Malinis tingnan pero ang daming problema. Mas masakit sa ulo. Ang problema niya is yung mga, dito pakita. Ang problema niya is yung mga bushing kasi nagkakara, nag, nagkakaro or ano ba yan? Yung parang tawag dito, nag, pagpasok kasi hindi siya, ano ba, para ba sa Tagalog yung sabihin? Yung parang napipino siya, napapowderize. Tapos kalat siya ng kalat kung saan-saan. Ang hirap hagilapin ng mga, ano, at saka marami din dito sa gilid. Ayan, nasasang na yan. Yung nagkakaro sa gilid. Dito din, sa ibabaw. Ayan, oh, tulad niyan, oh, example. Yan. Sobrang liit lang yan, pero magpantsak-pantsak yung puti. Yan, ayan, ayan. Yan, hindi na yan pwede. Mas mahirap siya hagilapin kaysa sa bore. Or po. Mas mahirap siya at mas masakit sa mata, mas masakit. At saka ang daming stress. <laughs> Dati, nung unang dating ko dito, mas gusto ko pa yung trabaho ko kasi, ano lang, utos-utusan ka lang. Di ba? Parang mas maganda yung ganun, utos-utusan ka lang. Um, magsasang lang ako. Yan, itong gawin mo ni, itong ano, tas ganyan, utusan ka. Oh, walang problema, mas maganda yun. Pero ngayon na ako na ang taga-kumsa or nagche-checking. Huminto kasi pagdating ko kasi dito, huminto, after mga ilang weeks, wala pa yatang isang buwan, or after a month, huminto na yung, yung nagche-checking dito kasi umuwi ng Cambodia. Tapos, hindi muna ako pinalit. May ibang isang Cambodia na siya yung nag-checking kasi wala pa naman akong alam. Sa checking, wala pa akong idea. Or merong idea, pero syempre, alam nilang bagong balik ako at iba naman na yung ano, di ba? Matagal na akong wala dito, three years. So, iba ang naghawak. After nun, mga ilang, wala pa yatang isang buwan, ako na ang pinahawak. Tapos, yung kasama ko na humawak bago yung umuwi, uh, after nung umuwi, siya na yung parang naging alalay. Siya na yung parang nasa gitna na nagsasasang. Ako na yung nakaka-stress pag ikaw yung hawak, may hawak ng ano, lalo na ikaw ang nag-checking kasi parang responsibilidad mo lahat. Tatawag, ito yung bilang ng ano, yung saryang ng ganito, pakipasa, ito, tawag doon, tawag dito, tapos pag may mga ganito, ganyan, chichiburichi, number one kang kakain ng yukmogo. <laughs> Kakain ng yukmogo, mogo na nga ikakain pa. Number one kang pagagalitan sa lahat sa'yo kasi parang ikaw yung may pinaka-responsibilidad, yung mga kasama mo parang tao-tao lang. Actually, dalawa lang kami ngayon kasi rework, puro nga rework yung gawa namin kasi nga bago ang mold, molder, ang daming problema. Makakainis, mas nai-stress ako sa item na to. <clears throat> Tsaka actually, binoni ako sa ibang ano, sa iba dito sa baba nga. Pagkabuni sa akin doon, eh di ba pinapa-rework. Yung isang kasama ko na parang naging alalay na siya yung nauna dito, yung dapat mag-rework dito, at saka yung kasama ko ngayon na Russian.
Tumawag ang kataas-taasan. Huwag daw siya ang mag-rework, kundi ako. <laughs> Eh di pag may nangyari dito naman na ano, ako na naman ang pagalitan. Alam mo yun, parang nakaka-proud na, parang mas may tiwala sila sa akin kaysa doon sa isa. Kaya lang, nakaka-stress yung parang salo mo lahat yung mga bunganga. Ay, pags ko. Pag, kahit ano, Diyos ko na lang, may ma, ma- ano lang, makapagbunganga lang, lalo na si Fafang. Visit. <laughs> Di ba? Kasi, kaya ganun na mas wala, nawalan sila ng tiwala doon sa isa. Nung nakaraan, absent ako nung December, absent ako ng isang linggo kasi nga nagka <clears throat> influenza or flu yung anak ko. Na-hospital kami ng one week. Wala ako one week from Monday to as in buong one, buong week wala ako. Pagbalik na pagbalik ko, sinalubong ako ng napakadaming damage. Akala ko nga akin kasi yung item namin sa Vietnam to eh. Wala siya, hindi siya dito ina-assemble sa Korea kundi sa Vietnam. So, <clears throat> 언니 영상 만들고 있어. 언니 kasama ko. So, pagbalik ko, ako yung nagsalo ng mga giatay ng mga <laughs> bunganga. Pero akala ko talaga akin. Akala ko talaga akin yung ano na yun, yung mga damage na yun. Kasi inisip ko, one week lang naman akong nawala. Imposibleng sa kanila kasi, di ba, pinapadala pa sa ibang bansa, sa Vietnam. Pero pagtingin ko sa pinapad, pinadala nila, pinakita na, ano, label, pangalan, hindi akin. At yung date na yon wala ako. So yung date na yon, simula nung wala ako, yun yung may damage nila. At saka ang bilang ng damage nila is nasa thirteen thousand five hundred plus. So ang nawala daw doon, nun- ang nawala sa company noon is, tawag dito, ten million won ang nawala sa kanila. 'Di ba? Pero ako ang sumalo ng mga piste, lalo na syempre hindi alam ng ibang mga taga-kataas-taasan. Pagdating nila, tatanong nila, sino ang nag-checking dito? Syempre, tataas ako kamay kasi ako naman talaga nag-checking. Bakit ganito, ganyan, ganyan, ganyan? Magrarason ka pa ba? 'Di ba? Diyos ko, ako ang sumalo. Visit na yan. Di atay. Yun lang. <laughs> Bait naman ni Onay Papa. Binigyan ako ng chocolates. Dalawang Ferrero Rocher. Tsaka isang top foot ako.